Ayan guys uh, Ayan, ito yan pandi, natin pinya. Pinya lang guys, wala akong puwan guys. Hango lang yan. Ayan. Katabi ko guys yan, dalandan. ano naga doon. Lahat guys, pa puro maninindan na yan, naga doon. Kung baga, ano, uh, eh, uh, December 28 guys, eh, uh, binigay na nila. Ayan.

traffic traffic na. Oh no! Traffic na. Dahil nga, puno na sa uh, kabilang side guys. Puno na. Ayan ngayon guys. Pag December guys, hindi lang yan. Talagang, lalo pa bukas yan guys. Hanggang 30. Kabilaan na yan. Punong puno yan. Ano dito? Ano dito?